Tingnan na anong mga nectar na ito ay wala doon upang maging pulos mabuti o masama. Sila ay mga puwersa ng kalikasan, sila ay napakalakas at sila rin ay napaka u, komplikadong mga nilalang sa mga tuntunin ng tulad ng kanilang moralidad at kanilang at kanilang mga pag-uugali. At ang ideyang ito, gayon paman, ng tagapag-alaga na naging maninira ay isang bagay na makikita rin natin sa ibang mga kultura. Nakikita natin ito sa mitolohiya ng Hindu kasama si Kali na siyang tagapag-alaga, ang simbolo ng makainang pagmamahal at pagpapalaya. Sinisira niya ang mga ego at ilusyon para malaya ang mga kaluluwa. Ngunit pagkatapos ay siya rin ang nagiging maninira. Siya diyosa ng slaughterer, nakalabas ang dila, sumasayaw sa bangkay, nakasuot ng kwintas ng bungo. Kaya't tulad ni Hathor, madalas siyang lasing sa dugo sa kanyang rampa at kailangang pigilan. Si Shiva ang kailangang humiga sa kanyang paanan upang pakalmahin siya. Kaya't nakikita natin ang parallel sa pagitan ng mga hindi mapigilan, puwersang pambabae na kailangang tatlong.